Ay, bananay. Naka-video na yan. Ha?
Ha?
Naka-video na.
Oo.
Lalagay ko sa reels ko yun. Lalagay ko yan sa YouTube ko. Ito. Pares na. Ito, Pares Mami Papa Ita. Yan. I love ano naman yan? Ano pangalan niya? I love ano yan? Malapad. Ah, ito na yung malapad, oh. Ah, malapad. Uy, lalapad na. Oh. Lalapad na, oh. <laughs> Lalapad ng mga nakatambay. <laughs> Aray!
Hindi ko kita.
Video mo na kalsada, uy. Grabe to, ah. Napagod niya. Oh. Mga bikers. Oh, ayan, oh. Balagbag Falls. Ah, ito, Falls 2. Ayun, oh, pakita mo yung mga pangalan. Wow. Balagbag Falls.
Balagbag.
Mga malalaki ang titi. Ha? Sige. Lo, lusok yun ah. Ha? Taas no? Baba mamali. At baka kami dumiretso dun sa gasangan. Video mo naman ako. Yan. Ito naman to, kanina pa. Yan! Kaya yan, kaya. Eh. Hindi kaya? Hindi.
Video mo naman ako. Yan.
May
Tawag mo, Dra.
May foam din sa TV.
Sigurado ka, ha? Mamaya. Baba na kayo. Sige, doon ka na mamali.
Dali na.
Bibidyo mo ako dito habang ako nababa. Doon ka na sa baba. Doon ka na sa baba. Sige na.
Binibidyohan nga kita ah.
Hindi nakatalikod.
Kung Huwag ka munang bababa.
Ayaw pa maniwala.
Kaya mo? Mali pala yung pinapasukan ko.
Na, ikaw naman.
Ano ang ganyan? Wala akong pagkain.
Ayan, si Ate Lea, si Nanay.
Ano ang cottage? Ito ka natin, Lani. Tayo makikain, ano?
Saan, Lani?
Ate Lani.
Ate Lani? Ate, taga rito pala yun?
Taga rito na yan. Nag-asawa ng bago.